Alam nyo po, isang ngalan ng sarap, kahit po anong sangkap ay susubukan nating pagsamasamahin. Yan po ang laging iniisip ko sa araw-araw na ako po'y nagbabahagi sa inyo ng pang-araw-araw niyong lutong bahay. Simple, masarap at mura po ang mga rekado, katulad po ni Re. Bawang po! O yung ating mantikang nakita nyo eh, ginamit ko na po yun ha, pinagprituhan ng ating bangus. Sibuyas, kamatis. Hmm. Gisa-gisa, gisa-gisa. Totoyoan ko na po ha, dalawang kutsarang toyo. Pamintang durog. Habang niluluto yung ating kamatis, sibuyas eh, at bawang eh, siyempre may panlasa na. Diretso! O, pagluto-luto na, gaya na po natin itong ating talong. O, sangkutsa. Tutubigan ko po ha, dalawang tasang tubig. Ang gusto ko po'y masabaw. Dalawang tasa lamang. O, walang pilitan ha, shrimp flavor po. Maglalagay ako ng katitek. Takpan po natin. Pagkatapos po ng mga dalawa, tatlong minuto. Hindi pa masyadong uh, lutong-luto yung ating uh, talong. O, tsaka natin ilagay itong ating ampalaya. O, yun. Binabad ko lang po sandali sa tubig. Pero mapait pa rin yung ampalaya na yan eh. O, sige po. Tausi, banlian nyo na po ng malamig na tubig at nang mawala yung konting alat. Hmm. Siya. O siya. Tapos ay ilalagay ko na po itong ating kangkong. Ito po yung kangkong. Parang hindi maganda yung uh, pagkasariwa nitong kangkong na nabili ko din sa tabi ko eh. Parang papaubos na po eh. Kesa naman wala akong mailagay. O yan. Alam ko pong laking di hamak na mas sariwa ang kangkong dyan na nabibili sa atin. Pasensya na po kayo ha. Ang kangkong din sa Amerika eh, hindi mo mawari kung saan galing. Hmm. Katitik na tubig at isang kutsarang pampalapot po, cornstarch. Ibulabod na natin din eh. Oh, yun. Teka, may natira pa, isinimot ko po. Hinaan natin ang apoy sandali ha. At hayaan nating lumapot-lapot itong ating sabaw. Huwag niyong lalabugin yung uh, inyong gulay at sayang ang uh, nutrition noon. Takpan po. Mahina na lang ang apoy ha. Hindi pa tayo tapos. O ngayon eh, kung malapot-lapot na po yung sabaw, o tsaka po natin ilubalob itong ating piniritong bangus. O yun. Ganun lamang. De nakaraos po tayo ngayon. Hindi po ba mga simpleng lahok eh, pinagsama-sama eh, sa ngalan ng sarap eh, mapapapalata ka talaga. Naku po, hindi niyo ba kakainin yan? <laughs> O ayan, ganiring ulam po ang talagang laging gusto kong lutuin at kainin. Hindi ko po mawari sa aking sarili kung bakit ganire ang lagi kong gustong lutuin at kainin. Ang tawag po nung iba eh, pagkain bukid daw. Eh siguro nga po'y magbubukid ako.
Nung unang panahon. Yan. Lusob na. <laughs> Palakpakan naman dyan. <laughs> O bukas po, iba naman ang lulutuin natin. Basta simple, mabilis lutuin, madaling kainin, may konting sabaw, masustansya, may konting gulay, mura ang rekado. Yun ang gusto nyo, di po ba? O bukas, ganun ang gagawin natin. Ron Bilaro po.